Gaano nga ba kalaki ang araw kumpara sa mundo? At gaano nga ba ito kainit? Halina't ating pag-usapan, kung kaya't simulan na natin. Alam nyo ba na sa laki ng araw ay pwedeng magkasya ang 1 milyon na Earth sa loob ng araw? Kahit na ito'y napakalaki, malayo ang araw sa atin. Kaya naman hindi natin nakikita ang maliliit na detalye ng araw. Pero sa kauna-unahang pagkakataon, nakakuha ng up-close view ng araw ang NASA at European Space Agency gamit ang kanilang solar orbiter spacecraft. Nakakuha sila ng mga detalyado at pinaka-close-up na larawan. Nasa 77 million kilometers ang layo o halos nasa kalagitnaan ng Earth at ng araw ang solar orbiter. Kinuhaan ng high resolution ang araw, na discovery nila na meron palang maraming maliliit na solar flares na binubuga ng araw. Tinatawag nila itong campfires at pinaniniwalaan nilang maliliit na explosions o pagsabog. Ito ay matagal ng misteryo para sa mga astronomers kung bakit mas mainit ang outer atmosphere o korona ng araw kumpara sa surface nito. 5,500 degrees Celsius ang init ng surface ng araw o 55 times hotter than boiling water. Pero ang korona o gases o atmosphere na pumapalibot sa araw umaabot sa halos 2 million degrees Celsius at posibleng ang maliliit na campfire flares ang nagpapainit sa korona ng araw. Gaano nga ba kalayo ang araw sa mundo? Ang layo ng araw sa mundo ay 150 million kilometers. Halimbawa, kung gamit ang sasakyan na may speed limit na 60 kilometers per hour, aabot ng 25 million hours o 2,854 years na non-stop drive bago mo marating ang araw.